Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N, Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Pinanguna ng Batangas Provincial Blood Council sa pakikipagtulungan ng Provincial Health Office, mga kasaping ahensya ng pamahalaan at mga pribado at pampublikong individual at organisasyon ng taunang programang Bigay Handog para sa Cancer Warrior na ginanap sa Dream Zone Capitol Compound, Batangas City. Dumalo sa naturang aktibidad ang mahigit isang daang Cancer Warriors upang makatanggap ng mga handog at suporta mula sa iba't ibang grupo at individual na nagpaabot ng kanilang kabutihang loob sa pamamagitan ng wish list, food cards at iba't ibang essential needs para sa mga bata. Sinimulan ang programa sa isang taus-pusong invocation mula sa mga Cancer Warriors na sinundan ng welcome message mula kay Doctor Gerald Alday, O I C Provincial Health Officer at Acting Co-Chairman ng Provincial Blood Council na muling nagpatibay sa pangako ng pamahalaang panlalawigan ay pagpapatuloy ang mga programang nagtataguyod ng kalusugan at kapakanan ng bawat Batanggenyo. Dumalo at nagbigay ng mensahe ng suporta at inspirasyon si uh, Doctor June Berberabe, ang chairman ng Committee on Health, Board Member Voltaire Pua, S K Federation President at Miss Luistro o Ethel Luistro, P S W D Head. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng programa ang gift giving ng wish list of Cancer Warriors kung saan isa-isang tinanggap ng mga bata ang kanilang mga personal na kahilingan, mga regalo naghatid ng saya, pag-asa at lakas ng loob. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N, Batangas.